Pasensya na kayo. Tamaan ang dapat tamaan. Ang umaray, guilty. Dahil itong susunod ko, marami akong kilala rito, nakasapakat. But as a matter of respect to the institution, I'll deal with you later. Dagdag pa rito ang bayarin na dulot na pinalaking bilang ng job orders. Madalit salita, mas kabisado ng mga konsehal to, J O. Pinalobo ninyo ang pensyon ng mga minamahal kong lolo't lola. Dinoble ninyo. Kailan? Sa kasagsagan ng kampanya. nine hundred forty plus billion, million, ginawa niyo dalawang beses. Saan pupunta? Saan tutungo ang syudad? Pinola ninyo mga lolo't lola ko. Binubudol ninyo. Buti na lang, ako pa rin ang binoto nila. Sa aking mga minamahal na lolo't lola, mga nanay, tatay, buong kababaang loob po. Maraming salamat sa pagtitiwala ninyo. Eh baka naman, dahil ako'y may hawak ng mikropono, self-serving statement lang ang gagawin ko dito. Hindi po. Ako ang magiging tapat at totoo. Una, ang pagiging katapatan sa tao. Kung kayo ay may iniwang bayarin, ako po may inutang. Na minsan hindi ko kinubli. Ang masakit, kasama ko kayong nangutang nun eh. Pero, bagamat ako'y nangutang, tayo'y nagtatag ng matagal ko ng pangarap. Irma Alfonso, Doctor J, Edward Tan, Letlet inabot pa to, Che Borromeo, Lou Veloso, mga matatagal ko nang kasama. Alam ninyo, sa puso't isipan ko, noon pa man pangarap ko na mamigay ng lupa at pabahay.
Bakit? Squatter ako eh. Alam ko ang pakiramdam ng isang tao ni hindi niya alam kung pag-uwi niya ay yung bahay niya nakatirik pa. Kaya minabuti ko, pati sa pagsasabatas bilang konsihal, pati sa pagsasabatas bilang presiding officer like Vice Mayor Chi Atienza. At nung ako'y naging punong ehekutibo, lahat ng pinangarap ko, ipinatayo ko, tinupad ko. Sa utang nang galing yun. Sinabi ko nga sa taong bayan sa kasagsagan ng pandemya, ultimo relo ng City Hall, ipatatas ako kitang munting makaraos lang tayo. Nakaraos tayo ng pandemya. Naitatag ang mga pabahay. Libo-libo. Iba nga sa inyo, nang-aagaw pa sa ngayon ng pabahay para sa tao. Tandaan nyo to, hanggat ako nandito, mga konsihal, mga bahagi ng department head na nakikisapakat. Ha? I will review all those beneficiary. And yesterday, I heard something very bad. At thirty na, mayor na ako, may tumitira pa ng two fifty mil para ma-award lang sa isang benepisyaryo ang pabahay ng lungsod na ginawa natin. Wala na nga kayong ginawa. Ipinamimigay nyo pa sa may pera. Yan idinisenyo para sa walang masisilungan. Hindi, dahil staff ni Congressman. Para kayong laging nasa kusina. Nakalimutan nyo na ba? Your purpose. The day that you decided to join public service, not pub, not service to yourselves. Alam niyo malapit sa akin yun, yung pa binababoy ninyo. Kung sino man sila, papanagutin ko sila. And today, I directed Secretary Letlet Zarcal to halt the award, to investigate those mga gifted child. May bahay naman tayo eh. May masisilungan tayo eh. Paano ang wala? At tandaan din natin, yan ay hindi ko ipinangutang na ang tanging dahilan ay pagbayarin galing sa lumang income.
One day, I don't know, by accident, there was a news came to public, and I read about the Mandanas ruling. And when I read the decision of the Supreme Court, magkakaroon ng windfall o extra income ang ating minamahal na lungsod. And mind you, and I want you to go back a little bit with our history. Before I assume as your mayor, we will never be entertained by any government banks. Bakit? Napakasama ng C O A audit report ng siyudad ng Maynila. Ngunit, bakit nagkaliwat kanan ang bangko ng gobyernong lumapit sa atin? Bakit? May bagong pera. Hindi mo kailangan taasan ang buwis ng tao dahil may paparating na bagong income. And through some financial engineering, I am no economist, but I know what is the effect of inflation to every human being, not only in Manila, but the entire world. A peso spent today is better than the same peso spent tomorrow. And with that, napatupad natin. And with that, nakatawid tayo. Walong buwan, walang nagutom sa lungsod ng Maynila. Pangalawa, aaminin ko rin sa inyo. Deficit, binanggit ko kanina, may deficit din sa panahon ko. Hindi ko pwedeng ikubli. Sabi ko nga sa inyo, yan ang tapat at totoo. During my time, we've experienced thirteen percent and nineteen percent at the height of pandemic. Partida pa, pandemic pa. Bakit ganon? Ibig sabihin, may tiwala ang mamamayan. Bagamat hirap sila, nagsipagbayad sila ng obligasyon sa ating minamahal na lungsod. O kayo, wala na kayong pandemya. And your deficit is amounting to thirty-six to thirty-nine percent. What kind of fiscal management is that? And again, I am no economist. Nasa financial I C U na tayo. And I ask the audience, especially yung mga nasa ibabaw, if there is seatbelt there, please fasten your seatbelt.
Kasi baka mahulog kayo sa bangko sa susunod kong ilalahad na tunay na katayuan ng ating lungsod. Nasa financial I C U ng City Hall sa panahon nila, kung makapag-cash advance pa, ay wagas at walang pakundangan. Election-related work but thinly masked as public service costs. Cash advances by the special disburse-, disbursement officers ballooning to three point eight billion pesos. Cash advance. Naalala ko si Mayor Lito Atienza noon, sampung libo lang yata, ayaw pa mag-cash advance eh. Let's call a spade a spade. Madalit salita, wala nang ang kita, puro bali pa. Kaya nagkabali-bali ang buto ng kaban ng bayan. The total supplier payables increased to seven point four billion. Alam niyo po, one point eight billion plus o piso nito ay dalawang taon nang binayaran. May kapabayaan? Pinabayaan? O estapa? Mula January, mind you, I'm trying to be very specific that all of you here later on will be guided properly. Mula January hanggang May twenty twenty-five, sa gitna ng kampanya, dalawamput isa na opisyal at empleyado ng City Hall nag-cash advance ng two point one billion pesos. January, Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, limang buwan. Ano ang panahon na ito? Panahon ng ginamit sa kasama program, job order o J O at iba pang election-related services. Kumapit pa kayo. In just one day, in one day, they authorize one person to draw three checks in one day. Kaya siguro may bolt sa opisina ko. Isang tao lang. Isang araw lang, May nine, three days before election, pinag-cash advance ng one hundred thirty-two million pesos. Ayan po siya. Pogi.
Mind you, and let me repeat, in one day, one hundred thirty-two million pesos. Ang pangalan po niya, Jonathan Garzo. Kahit na ipinagbabawal ng Omnibus Election Code, ang titigas nyo, ang lupit nyo, para kayong alkohol, wala kayong patawad sa mikrobyo. E basura kinukuha niyan eh. Isa pang mataas na opisyal ng City Hall, lilingunin natin sa tawag na Assistant City Administrator. Nag-transfer ng malaking pondo from General Fund patungong Trust Fund. Yorme, wala naman pong masama doon, nag-transfer lang pala. Eh anong ibig kong sabihin? Gumastos ng six hundred eighty-three million sa trust fund at bawal, hindi tama, hindi otorisado. Nung mabubuking na, inutusan mag-transfer from General Fund upang ibalik sa trust fund. Ang pera, six hundred eighty-three million pesos. Ayan po siya. Joy Dawis Asuncion. Anong buwan? January to March. Nang walang authority. Ibig sabihin, winawaldas natin yung trust fund, and the basic concept of trust fund, that fund has dedicated or merong takdang gamit. Eh nagalaw, kung saan ginalaw sa mga manonood, pumanatag kayo. Aalamin po namin yun. Sa kasagsagan ng eleksyon, isang empleyado ng City Hall, ang pangalan Fernan Bermejo, nag-cash advance ng six hundred forty-one million pesos, Councilor Jong Isip.
Kasi baka nagtataka kayo, bakit walang pambayad sa ten point two billion? Service rendered, product received, product use, and so on and so forth. Nasaan ang pera? Unti-unti ko nang ipinamumulat sa inyo kung nasaan ang cash. Ayan po siya. Kung kanina, si Joy Dawis, first honor. Ito po, magna cum laude. Ang susunod, ang summa cum laude, Attorney Marlon Lacson, amounting to one point one billion pesos. Sila ba'y may krimen na ginawa? Hindi ko po alam. Ano bang ginawa nila sa pera? Hindi ko pa po alam. Pero sigurado ako, one way or another, malalaman ko rin may kina, nakinabang dito sa sesyon na ito. Before I continue, on a personal note, anong ginawa nyo naman sa Maynila? Wala na ba kayong konsensya? Puro na lang ba kayo si ako, si ako, si ako, paano ako? Wala na ba tayong kahihiyan? Nawala na ba sa atin yung pagmamalasakit sa kapwa? Puro kayo J O, J O. Tingnan nyo nangyari sa syudad. Makapagbintang pa kayo sa kampanya, wagas. Hindi ko lang talaga kayo pinatulan ng kampanya eh. Bakit? Ipinagpasa Diyos ko. Bakit kayo ipinagpasa Diyos? Eh, ang hirap ng paliwanagan, ang taong nagtetengang kawali. Salamat naman sa Diyos.
Awang-awa ko. Totoo lang. Magtatatlong linggo na ako hindi mapagkakatulog. Paano babangon muli ang Maynila? Sa sampung bilyon ang utang natin, ang pondo natin, dadalawampung bilyon. At the rate we're going, our P S services amounting to sixty percent of what? Of twenty billion? That's fourteen billion. And you still have about six billion, and you have a bayarin at ten billion. How can we operate? How can you... Madam Vice Mayor, makisuyo lang po. Bawal na po sana sa inyo ang Zoom session. Hindi na po pwede pasumsum na lang ang konsehal habang nasa Boracay nagsesesyon. Ang sasarap nyo, ako hindi pa nakapunta sa Amanpulo. Kaya ko naman. Hindi ko naman sinasabing masama yun. But if I may, if I may use the saying, for evil to succeed is for good men to do nothing. Ang pananahimik ninyo ay pagpayag ninyo na maghari ang kadiliman sa ating buhay at pamayanan. And I hope we start realizing we together repair this. We can repair this. We can heal the city. And if I may continue, pasensya na kayo. Ito na yata ang pinakamahabang maririnig ninyo na inaugural session. But, again, pumanatag kayo. Wala akong sinisisi. Inilalahad ko lang ang paktwal na katayuan ng ating lungsod.